Susubukan natin mawala yung ano, pintura. Pipintura tayo ngayon para lumiwanag ang aming kusina ni Odette. Pagagandahin ko ini. Talagang lahat ng lakas ko ibibigay ko rito. O, di ba? Ganyan lang, o. Kasi nga, tuyo na yung, ano, tuyo kawayan. Kaya pipinturahan ko. O, para maliwanag. O, tingnan mo dito, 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 dito. O, eto pa lang ang natapos ko. Ayan, o. O, di ba? Eto ang tinatawag na tagpi-tagpi kusina. O, ayan, o. Oops! O, di ba? O, tuyo na rin. Pero hindi ko muna palalagay. Siyempre, bukas na kami maglalagay ng mga gamit. Lilinisin ko muna ng husto tong kusina ko.
Pati siya may pintura.
Oho, oh. Ako lang ang gapintura kaini. Kasi si Odette di man batid. Ang batid lang kaini mamulot ng pili. Inyo na. Oh, di ba? Ayan, ayan ako, oh. Oh, pati ako nakapintura na. Di ba? Oh, yan. Pininturahan ko yan. Oh, saan ka pa? Kasi may pinturang natira yung anak ko. Oh, dito yung natid. Eh, ginamit ko na rito sa kusina ko. Ayan na. Oh, di ba? Puro white. Malinis. O, di ba? Maputi. Malinis yan. Kahit na tagpi-tagpi yan, pagagandahin natin sa pamamagitan ng pintura. Ako, tignan mo, ang sabi nga, ang pintura nakakaganda. Ako, gumanda ba ako? Puno ako ng pintura. O, ayan. O. O, di ba? O. O, di ba? Ay. Punuin ko ng pintura kasi pinatuyo ko lang muna yung kawayan bago ako magpintura. Kaya ngayon, eh, tuyo na. Yan, tingnan mo ang ayumi, oh, yan, oh. Yan, ayusin namin lahat yan. O, tapos magkukurtina na akets. Pagtapos naming magpintura, konti na lang pipinturahan ko. Yan na lang. Tsaka yung ilalim, ayan, oh, di ba? Ang daming tulo. Ang sabi, pag daw maraming luha, hindi marunong ang nagpipintura. Okay lang yun. Basta ayan ang kinalabasan ng aking pintura. Oh, ganun. Oh, di ba? Maganda nga na. Oh, maganda na. Ako rin, maganda rin ako. Oh, tingnan nyo, oh. Puno ako ng pintura. Gine-general cleaning na namin. Kasi nga, oh, ayan, mag-aano kami ulit dito, magbabras ulit. Ayan. Final touching na to. O, di ba? Final touching. Oy! English. O, di ba? <laughs> Ang ganda na ng aking bar. Walang laman. Yan. Nakahanda na ang ating tower para sa siyembot. O, tapos, nakahanda na rin ang ating sa mga, ang tawag dito, yung mga lalagyan ng beer, lagyan ng tissue, ayos na yan. Ang ihawan natin, Wala pa, gagawa pa ng grill. Di ba? Ito, ayusin pa. Yan, ayos na. May hugasan. Di ba? Si Nanette lang nag-ayos niyan. Di ba? Oh, ako lang nag-ayos niyan. Daming ayusin. Mahirap mag-ano, kaya kung kayo magpuput kayo ng negosyo, dapat dagdag pasensya, dagdag lahat. Lahat. Pati sipag, extended. Ang sinasabing dapat extend mo ang iyong kasipagan. Kasi pag hindi mo in-extend, waray upay. Okay na. Siyempre, kahit na nagpipintura tayo, pag nag-request itong anak ko, kailangan ipagluto. Pero di niya alam, ininit ko lang lahat. Ininit. Ito siya, yan. Ito pusit. Ininit ko na lang yan kasi nasa freezer yan. Kasi nga, bigla siyang tumawag yan. Yan, naka-freezer din yung kanin na yan. Puro pinreezer ko lang, ininit ko na lang sa microwave. Pero masarap pa naman daw. Di ba?
Microwave eh.
Doon sa ano. Ayan, ganyan ang nanay. Dapat meron kang ready to eat pagkain para nung mag-request man sila, ay mabibigay tayo, di ba? Eh, nagpipintura ako. Kaya ininit-init ko na lang. Yung kumakain na siya.
Okay na to, ma'am.
Yan, si ano.
Ayusin mo! Ito ang tagahalo ko ng pintura, oh. Ayusin mo. Oh, nakita nyo na, oh, ganyan. Tapos sasabihin nyo na naman yan. Kumuha ko ng taga-pintura. Madaling sabihin. Pero mahirap kumuha. Mahal ang taga-pintura ngayon. Oh, pure na white lang din naman. Ang sabi, ang pintura, nakakaganda. O, di maganda na ako ngayon. Nakapintura ako. O, di ba? Beautiful. Ganda ko, di ba? Ayan, o. Ganda ko, di ba? Lapit na matapos ang mansion ko. <laughs> Dapat nga matapos ang mansion ko. At least eto, pawis at ano ko, dugo't pawis ko ang aking inaalay dito sa aking magiging negosyo. Kaya talagang double ano ko dito. Doble kayod. Kakayod ng husto. Mahirap, walang pera. Oo, nakakahiya manghingi. Sa totoo lang. Kaya ako pag natayo ko to, ay talagang tututukan ko ng husto. Talagang aanuhin ko.
Ito, kaya ko lang naman pinipinturahan para maliwanag tignan, malinis tignan. Hindi naman sa pinapaganda ko. Hindi na magaganda to kasi, ano nga, tapal-tapal. Pakita mo yung yerong tapal-tapal. <laughs> Ganon. O, di ba? Tapos yung nakikita nyo tulo-tulo na yan, madali nang tanggalin yan. O, di ba? O, kaya kayo, madali lang magpintura. Yun nga lang, talagang willing kang matuluan. Okay lang yun. Okay lang natutuluan. Mamaya pag naligo tayo, mawawala naman to.
Hindi, maligo siyang tiner.
Oo, maliligo tayo sa tiner, sabi ni Udet. Siya ang taga-video ko ngayon. Di ba? Sabi ko sa kanya, wag muna siya mamulot ng ano, pili. Dahil mayaman na siya. Pinadala siya ng mga anak niyang ano, nasa abroad. Maraming anak yan sa abroad. Nakikita niyo ganyan niya, mayaman yan. Kamukha ko rin niya, nagpapanggap. <laughs> Nagpapanggap kaming mayaman, pero hindi kami mayaman. Mahirap pa kami sa daga. O, di ba? Malapit ang matapos to. O, wag niyo sasabihin kumuha ako na ano, kumuha ako ng taga-pintura, kaya ko naman. Hanggang alas 8 ng gabi, matatapos ko to. Tatapusin ko to. Si Udet, di ko rin pauwi niya.
<laughs>
Ganon.
Kaya kayo makatuyog.
Oo. <laughs> Kung mga may pera ngayon, tipirin nyo yan. Hindi yun saan-saan kayo nagta-travel. Sana ang travel nyo, sobra-sobra sa pera nyo. Di ba? Ako, tignan nyo, dahil wala akong pera. Pati pagpipintura, kinakarir ko. Pero, pag ito naman nabuksan ko, siguro naman, ano ko, deserve ko rin mag-ibang bansa, di ba?
Pupa.
Deserve ko magpaganda. Deserve ko mag-ibang bansa. Deserve ko kumain sa magagandang restaurant, di ba? Kaya kayo, tipirin nyo pera nyo. Pag naubos ang pera nyo, ay, kawawa ka.
Hindi ko kayo pautangin.
Kaya, oh, mahirap mangutang.
<laughs>
<laughs> Oh, kaya ako, eto muna ako. Pag kaya na mag ano, yung deserve, deserve na sinasabi, deserve. Ako deserve ko pa lang ngayon magkape. Yun pa lang. Deserve ko magkape, yun pa lang. Kaya kayo ha, payong kaibigan lang. Wag ubos biyaya. Hindi habang buhay may pera kayo. Ang bubon nga, nauubos, ha. Nauubos ang bubon. Kaya, Huwag kayo mag-deserve-deserve na ano, tapos inutang lang ang deserve-deserve nyo. Diba? Mahirap yung deserve-deserve. Kaya ito si Odette yung nagbibideo sa akin. Pag sobra-sobra na ang pera namin, isasama ko rin to. Mag-ibang bansa kami. Di ba? Mag-ibang bansa. Oh, kasi, kagaya ko, kung nag-ipon ako ng pera, hindi sana ako ganito. O, di ba? Kaso naubos yung pera ko. O, kaya deserve ko to. Deserve ko magpintura. Kung ikaw, deserve mong bumili ng mga damit na branded, bag na branded. Nako, tignan mo ang aparador mo. Luma na. Luma na ang mga pinag-anuhan mo, binili mo mga mamahalin. Di ba? Ako eto, deserve ko magpintura. Ito lang ang deserve ko. Tapos, pagtas ko magpintura, hanggang nagpapahinga, deserve ko naman magkape. Ganon, deserve, deserve lang yan. Si Odette, wala pang deserve. <laughs> Ano pa lang siya, reserve. Ah, yun lang payong kaibigan. Ipunin nyo ang pera nyo. Huwag ubos biyaya. Kasi, pag kayo, naubos ang pera nyo, iiyak ka na lang. Yung mga pinamili mo at ang mga tinravel-travel mong utang, wala, titignan mo na lang. Hanggang ganun ka na lang. Kaya ako ngayon, eto, deserve ko magpintura pa lang. At pagkatapos ko magpintura, deserve ko magkape. O, di ba? Ayan na. O. Yan ang aking kusinang tapal-tapal. <laughs> Yan. Oh. Ah, ganon. Ang bubong, hindi pa tapos. Yan, ang kusina, ha? Ando mga aking mga freezer, chiller. Ah. Ha? Ready na? Ayan. Yan ang ating kusina. Ang bubong, di ko pa napinturahan. Sakit na kamot ko. Diba? Ready, get set, go na kami. Charan! Charan! Ready na. Susubukan natin mawala yung ano, pintura.
Wala na ba? Hindi na lang. Hapdi. Pabras natin. Mawawala to. Di dumating yung thinner ko eh. Para pag naligo ako mamaya, madali na lang. Hirap mag ano, no? Ang hirap ng mahirap na. Kaya ikaw, hanggat may pera ka, mag-ipon ka. Huwag mo hintayin maubos ang pera mo. Nawala naman. Kasi dumating yung thinner. Thinner sana, mabilis ito. Ah, diba, naka-cutex akong puti. Ah, puting cutex. Ah, nawala. Ito na lang. Binabras lang yan, oh.
Tanggalin niya sa kuko. Okay na to. Tingnan ko nga. Wala na ba? Wala na. Okay na to. Okay.